Ang nilalaman ng ating video.
Uy.
¿Dónde fue, güey?
Mamá.
¿Dónde fue, güey?
Okay, I think I'm just gonna get him and go because it's really freaking me out.
Bro, this is some, this is like The Ring.
And then, look, it gets worse, it gets worse, it gets worse, mate.
No.
I don't know what to do. I'm actually shitting myself. Look.
Oh my God.
Mula sa multo ng tumatakbong bata, nakakatakot na doll sa loob ng bahay hanggang sa aswang na pumasok sa kusina, naririto ang apat na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang abandonadong building na ito ay kilala bilang isa sa pinakakinatatakutang lugar dahil sa pagpaparamdam at pagpapakita ng mga nakakatakot na nilalang sa mga tao na bumibisita dito. Ang isang room na ito na sinasabing nagkaroon ng insidente na kung saan ay may tao na nagpatiwakal dito. Ang YouTuber na ito na may YouTube channel na Misteryo J L ay nagsagawa ng sarili nitong investigasyon hinggil sa mga kababalaghang nangyayari sa lugar na ito.
Con una historia, diría yo, bastante perturbadora, porque aquí perdieron la vida muchas personas, perdieron la vida niños.
Sa pagpasok pa lang nito sa unang room ay nakarinig na sila ng mga footstep.
Oye, son pasos, ¿eh? La.
Ah, cañón.
Dito ay nilapitan nila ang pinagmumulan ng nasabing mga footstep. Nang papaalis na siya sa nasabing area, dito ay narinig muli nila ang nasabing mga footstep.
Uy.
¿Otra vez?
Ay, cañón, aquí atrás, güey, me caminaron, ¿eh?
Dito ay nakita naman nila na may nakasulat sa pader ng salitang ninyo, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay bata o maliit na bata.
Esto es algo de lo que nos, nos tiene, eh, que nos tiene con intriga, con preocupación, porque en todas las paredes.
Eh, güey. Dicen que...
Dito ay nagpatuloy sila sa pag-i-inspect sa nasabing lugar.
Una plasmación esa, güey. Ya. Es una plasmación, güey.
Sa kanilang pagpapatuloy ng pag-e-explore, dito ay may mahahagip ang kanilang kamera ng isang nakakakilabot na nilalang.
Ay, cañón.
Makikita sa video ang nahagip ng kanilang camera, ang figure ng isang bata. Sa una ay hindi ito mapapansin dahil madilim, subalit kung inyong isu-zoom in at i-bright ang video ay makikita ang isang bata buhat sa itaas ng kwarto na ito. Nang umakyat naman sila sa itaas, habang naglalakad sa isang madilim na hallway na ito, dito ay makakarinig naman sila ng isang nakakakilabot na boses.
Ay.
¿Dónde fue, güey?
Mama?
¿Dónde fue, güey?
Dito ay nakarinig sila ng isang boses ng bata na nagsasabing, "Mama."
Ay.
¿Dónde fue, güey?
Mama?
¿Dónde fue, güey?
Sa kanilang pagpapatuloy, dito ay makikita na nila ang nasabing nilalang.
¿Qué? ¿Qué, güey?
Algo pasó por allá.
¿Dónde, güey?
Algo pasó por allá al fondo.
¿Aquí?
Sa pinalinaw na video, makikita ang animoy isang bata na tumatakbo buhat sa dilim. May nagsasabing mga viewers na maaaring anak lamang ito ng isang homeless na pamilya na naninirahan doon, may nagsasabi din na isa itong multo ng bata na naghahanap sa kanyang ina.
Ay.
Kayo, ano ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Si Sophie, habang inaalagaan niya ang isang batang lalaki na may pangalang Max, dahil umalis ang mga magulang nito, noong una ay okay naman ang lahat, subalit nang kanyang iwanan sa room ang kanyang inaalagaang bata, dito ay nakakita siya ng mga creepy doll toys na magpapatindig ng kanyang balahibo at kanyang ikakatakot. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
Guys, I'm babysitting and I just found the creepiest thing. <laughs> Look at this. What is that? Oh my god. No, but what is it? It's so creepy. It's freaking me out. Is this real hair? <laughs> Oh my god. And look. Ugh. Guys, I just came in to make dinner and look what I found. Another one. <laughs> Oh my gosh. It's a boy this time. Oh my god. Why would you put it there? Why would anyone have this in their house? Honestly, it's the creepiest thing I've ever seen. Oh my god, it has a little bone. Oh god. Guys, guess who I am?
The light started going insane. Let me show you. Okay, wait for it, because it was literally just happening a second ago. Max? Better not be out of bed. Okay, I think I'm just gonna get him and go because it's really freaking me out. <gasps> Max, can you come down, please? Max! Max! Max!
Makikita sa video na habang ginagaya ni Sophie ang posisyon ng nasabing doll, ay siya namang pagtakbo ng isang doll na makikita sa bandang pintuan. Habang nagpapatay sindi naman ang ilaw sa living room na ito, ay bigla na lamang tumunog ang bell na makikita rin na biglang paggalaw ng pink na damit sa may upuan, na hinihinalang nagmumula sa isang babaeng doll na una niyang nakita. Matapos ang nakakatakot at nakakakilabot na pangyayaring ito, ay agad niyang tiningnan si Max mula sa kwarto, subalit nang papasok pa lamang siya sa room nito, ay kusang nagbukas ang pintuan dito. At dito ay nakita naman niyang natutulog ang kanyang alagang bata. Si Millie George naman, isang sikat na TikToker, habang nakalive para makachat ang kanyang mga followers, ay bigla na lamang may mapapansin ang kanyang mga followers na isang nakakatakot na pangyayari buhat sa kanyang likuran.
Yeah.
Okay, so on the live, so right, one minute I'm doing my makeup in the mirror, like, like, like this, like literally doing nothing, and then everyone's like, oh, someone just walked in your house, someone just walked in your house, and I was like, stop winding me up, no one's walked in my house, like, stop winding me up.
Yeah.
And then I walked over to the back door.
Yeah.
I'll show you the back door now, look.
Yeah. All right.
I walked over to the back door.
Yeah.
So this is how the camera works. The camera was like this in my house.
Yeah.
And you can see the back door there.
Yeah.
There's a reflection there. Okay, so I have an automatic sensor when you walk out my back door that the back door light comes on.
Yeah. Yeah.
Oh, I've just locked the door again. So like, look, and you can see everything in the garden, okay?
Yeah.
I'm locking the fucking door. Right, I'm now gonna show you the C C T V footage on my phone from my fucking live.
Have C C T V footage.
From the live. I've got it downloaded. I downloaded the live.
What of, of and what was you supposed to have seen? Someone else?
This was five nights ago, by the way. Yeah, no, look.
Yeah.
Look, look. Okay, so, all right, let me load it up.
Yeah, I'm watching, I'm watching, I'm watching. I'm watching. I'm watching.
Right, the door opens. Wait. I'm gonna zoom in.
Oh, no way. How did your door open?
It's glass. You can see through the door. Look. There's no one there.
Oh, you're joking. Bro, this is some, this is like The Ring.
And then, look, it gets worse.
No.
It gets worse. It gets worse, mate. I don't know what to do. I'm actually shitting myself. I'm, look. <laughs>
Oh my God, you're joking. You're lying.
Look, there's a fucking head.
No way you've edited that. No, you've edited that. You have to have edited that.
How have I edited it? It's come up my life.
What? Where's the little Chinese kid in there?
And then I then walk over. At this point, I then walk in. I walk over to the door because everyone was saying there's someone behind me. And this doesn't show on the live. It's been cut and I'm straight outside again.
Sinasabi din na nag-iisa lamang sa kanyang tahanan si Millie George ng gabing yon, kaya naman nang malaman niya ang nakakakilabot na pangyayaring ito, ay laking gulat at takot nito. Makikita sa video ang pagkatakot at pagkagulat sa nakalive broadcast ng kanyang kaibigan na si Tommy. Ayon pa kay Millie George, hindi siya nakaharap sa nasabing pintuan kaya hindi niya nakikita buhat sa kanyang likuran nito. Dito ay makikita ang pagbukas ng pinto nang wala namang makikitang tao, subalit maya-maya pa, ay bigla na lamang may sumulpot na mukha ng isang babae na ayon sa iba ay para ba itong Chinese girl sa kanyang itsura. Ayon pa kay Millie George, nag-iisa lamang siya sa bahay at ngayon niya lang nakita ang babae na yon kaya hindi niya alam kung sino o ano ang nilalang na yon. Kayo, ano naman ang opinyon niyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang isang ghost hunter namang ito, ay mag-e-explore sa isang kinatatakutang abandonadong simbahan. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito naman ay makikita niya ang hinihinalang isang demonyo o aswang mula sa bandang taas ng kisame ng simbahan. Sa kanyang pagpapatuloy naman sa pag-i-inspect sa nasabing lugar, dito ay makakarinig naman siya ng nakakakilabot na ingay buhat sa harap ng altar na ito.
Ты что это такое?
Dito naman ay makakakita siya ng isang anino na gumagalaw na malapit lamang sa kanya. Makikita sa video na tila ba sinusundan na siya ng nakakatakot na nilalang na ito. Makikita din sa camera na umaakyat ang nasabing black figure na kanyang nakita. Dito ay naniniwala siya na isa itong demonyo. Dahil sa kanyang takot, ay nagdesisyon na lamang siya na lumabas upang maiwasan ang anumang kapahamakan habang nasa loob ng nasabing abandonadong simbahan na ito. Ang video namang ito, na nagtrending sa internet, na kung saan, habang natutulog ang mag-inang ito, ay bigla na lamang nakarinig ang ginang na ito ng ingay na nagmumula sa kanilang kusina. Dahil dito, ay tumayo siya agad upang tingnan ang pinagmumula ng nakakakilabot na ingay na ito. Panoorin ninyo kung ano ang susunod na mangyayari. Makikita sa video na matapos tingnan ng ina na ito ang may gawing kusina, nang wala itong makita, ay agad itong nahiga muli upang matulog, subalit maya-maya pa ay bigla na lamang pumasok at nagpakita ang isang nakakatakot na nilalang na hinihinala ng mga viewers na isa itong aswang. Makikita sa video na mayroon itong mahabang buhok at may puti na kasuotan, mayroon din itong nakakatakot na itsura. Dahil sa tindi ng kanyang takot, ay agad niyang kinuha ang kanyang dalawang anak na bata at agad lumabas ng nasabing bahay.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.